Mahal na araw na naman at tayong mga Katoliko Kristiyano ay papasok na naman sa paggunita natin at pagdiriwang sa naging pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. At dito sa Pandiosesanong Dambana at Parokya ng San Nicolas ng Tolentino, sa pamamagitan ng ating Parish Youth Ministry ay maipapakita namin at maipapadama namin yung mga mensahe, no, ng ating mabuting balita na manggagaling mismo sa katauhan ng ating Panginoong Hesus na gagampanan ng mga kabataan ng ating parokya. At kung ating babalikan yung konsepto kung bakit nagsimula ito, no? Nagsimula ito sa isa lang na kwentuhan sa aming isang Saturday session with the Parish Youth Ministry hanggang sa maisakatuparan yung uh, pagsasadula ng mga Stations of the Cross, no? At siguro isang malaking uh, suntok sa buwan. Sa simula, uh, pinlano namin na maging senakulo siya. Pero siguro bunsod na rin ng, uh, ng inspirasyon ng Espiritu Santo, uh, siguro sisimulan namin unti-unti muna, no, sa pagsasadula sa pamamagitan ng Stations of the Cross. No? At dito ay matutunghayan natin kung gaano yung dakilang kwento ng pag-ibig ng ating Panginoong Diyos ay kanyang ipinamalas sa bawat isa sa atin, sa bawat isa sa atin na sumasampalataya at naniniwala sa Kanya. Kaya mga minamahal kong kapatid kay Kristo, buong sambayanan ng ating parokya dito sa Mariveles, ang Pandiosesanong Dambana at Parokya ng San Nicolas ng Tolentino, ating tunghayan ang isa na namang natatanging pagtatanghal ng ating Parish Youth Ministry para sa mga mahal na araw. Sa darating na Biyernes Santo, ikadalawamput siyam sa buwan ng Marso, sa ganap na alas kwatro ng madaling araw sa Sitio Nasue Chapel. Dito natin matutunghayan ang simula ng Stations of the Cross ng ating Panginoong Hesukristo, isang paglalakbay patungo sa ating kaligtasan. Iter ad Redemptionem, Journey to Salvation. Atin pong abangan at magkita-kita po tayo sa Sitio Nasue sa March twenty-nine.